Saglit. Hindi na kayo mo po. Saan niyo po pinalagyan ng baterya to?
Sa anak ko eh.
Local po yung nakalagay.
Siya yung nag-ano niya.
Nakakasira lang po yung ganito. Eh, nag-leak na po siya. Oh. Ah, nangitim na. Oh. Maninira po ng makina. Ingat po kayo sa mga ganyang baterya. Yung iba ho kasi sinasabi original pero local yung nilalagay. Maninira ho yun. Lalo na pag na matagal nang hindi naalis po yun. Ah, ho, sira na po. Nasira na po yung makina. Nangitim na po todo yun, no? Puro itim na yung dito. Yun. Nangingitim siya. Nasira na po siya. Sira na po. Sunog na po eh. Palit makina lang ho yung ganyan. Pag pinapalit yung makina ho ganyan, ma'am, nasa ano ho? 800. 800. Hindi ko makakabili ng 800 net. Casio original to. Yung mga 800 nyo, ano pa lang, class A. Ito Casio original. Kumbaga, worth it pa rin siyang pagawa. Canvas nyo ganitong model sa ano. Yung iba nakakabili ng 1.5. Imitation pa. Ito original po ito. Kahit pagawa nyo to, mabebenta pa ng 1.5 to. Hindi pa rin kayo lugi. Ang ganda pa ng kondisyon, no? Dito lang kayo nasira sa ano? Sa bateryang local.
Siya kasi nag-ano niya, nagpapalit.
Oo. Sa ano, mag-iingat sa local.
Iklak na yung kalawang niya.
Oh, ganda po. Sayang.
Salamat.
Opo.